Muntik-muntikan pa akong maiwan ng motor, guys! Dahil Diyos ko, inaantay ko pang kumain si mother. Nasikaso ko muna si mother. At nagpaalam ako sa kanya na pupunta ko sa Bongto. Kay once in a lifetime lang to o once a year lang to nangyayari at nagaganap dito sa amin bago magpiesta ang Bongto namin, ang bayan namin, ang Lavezares.
O desisyon ka mo kung hulaton adto.
Kaya join ang bayot. Pupunta kami ng perya. So maayong gabi sa iyong tanan, o maayong umaga, aga sa iyong tanan. So ito na naman muli ang inyong community. Ang bayot sa isla, ang diri maarte pero madiskarte. Ang bayot na gwapahunon la ura-ura. Proud na taga-isla dahil taga-isla kami. Ay, ganyan lang dapat. <laughs> Wala kita kahimo pag nakatutok.
Sulod at may may ingkura pa sa sulod.
Yaon pa.
Oh, ano yung mga sige pakiubos. Kay para may makaingkod pa sa sulod.
Ano,
Oh, sulod.
Oh, may ingkura pa sa sulod. Di man standing position.
Kala ko di ka maupod.
May dito na lang kami kami dila na rin. Dito sa luyo.
Saan ba kasi kayo pupunta?
Meron ba yung
<laughs>
Ni ano?
Diri gani ni maa.
Larga na ang barko.
Maulaw naman kita sini baga ako kanina. Diri mag ano-ano. Maimod na lang kami dito ho.
Ito to kay Padiyo. Go guys, nandito na kami. So masyadong maliwanag ang ilaw guys.
Wara, matanan ako.
So dito na kami sa bayan.
Nahalo ka na
One, once a year lang to guys.
Warang boses ang tugtog.
Ito na kami guys. Sa car- once in a year lang kami nakakapunta dito kapag malapit na magpa-piyesta dito sa isla. So, maupay na gabi sa inyo nga tanan. Sasamahan nyo naman ako. Kami, ng mga taga-isla dito sa isla ng, sa bungto namin, sa bungto ng Lavezares, Northern Samar. So, let's walk. So, ito ang bibiling ko. So, bili tayo ng pangkaliskis ng isda. Sari-sari siya, guys. Kalis, pangkaliskis. Oh, may pangkaliskis dito. twenty pesos lang. So, ano pa? Galing kami doon sa twenty lahat. Bumili muna kami doon. Kasama ko si Tawiwi. Tapos lahat ng mga karamihan ng mga taga-isla. So, dito pa kami sa labas. Papasok na kami. So, twenty-five din ang entrance. So, sinamantala na namin ito. Kaya once a year lang ito. So, dito pa kami sa labas, oh. Ano tong games na to? Asyuta ng bola. Waiting area namin pag pupunta kami ng ano. So, ngayon gabi. Ngayon ang gabi ang kuha. Ah, may mayroon palang C R eh. Dito tayo. Papasok na tayo, guys. Uy, <laughs> kamusta?
Tagsingko lang baya.
Lang tayo makakatikim nito. <coughs> Chocolate flavor. Ah, ang lagyan mo. So ito, kaon tayo guys ito.
Hmm, lami. Pa kami. So pasok na tayo guys. Parang electric fan ha? Ano doon? Yung hangin na yan galing dyan? Oh, sumalakas. Sasakay kami guys.
Ikaw lang sakay ah.
Duway ni. Wiwi, dito ka. Ako dito din. <laughs> Aday. Diyos ko, ba't inikot ni Kuya? Parang matatanggal. Ay, Diyos ko. <laughs> Namumutla na si Wiwi. Inikot ni Kuya, nahilo ako. Yan dapat ganito lang. Steady lang dapat. Ano lang kasi guys, piyesta na dito sa among bungto, sa bungto ng Lavezares, Northern Samar. So advance happy fiesta sa lahat ng mga taga Lavezares. Uh, part kami ng Lavezares kasi guys, yan ang bayan namin. Isla kasi kami. So let's go. Nahilo ako, umiikot pala to. Pinaikot kuya. Pinaikot ko, nahilo ako. Guys!
Ah! Ayan oh. Ay, shit. Wow! Umiikot ang bigla. Ayan oh. Ah! Oh my God! Diyos ko, parang wala naman. Ah! Ah! Diyos ko, my God! Ah! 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 Hello! Ay! Diyos ko! Ay! Ay! Diyos ko! Parang ang simple-simple lang pero Diyos ko, kakatakot pala to! Ay! Diyos ko, Lord! Tabang mga langit! Ay! Diyos ko, Lord! Ay! Sasakay sa ganito, guys. Nakakatakot talaga. Sana ko napakasimple lang itong octopus. Parang ang lala. Grabe. Parang malala sa sa Viking. Ayas kami na, kuya. Kuya, tumutunog to. Parang nagraragaak.
Wala yung problema. Wala na sa grasa.
<laughs> Hindi, ah, nakakatakot.
Wala sa ano?
Wala. Nakakatakot.
Yes, yes, hindi.
Si Iton. Kabongga. <laughs> Diyos ko, ayoko na. Hindi ko na ulitin to, guys. Nakakatakot. Oh my God. Ayoko na, hindi ko na ulitin to. Dito tayo.
Satyang wala pa, bola naman tayo, practice ball, padagko sa batiis. Pagapmay sa tiyan, padagko sa
Bigla na lang nawala.
So ngayon guys, ay pupunta kami sa tugtugan sa plaza. So titingnan namin kung ano ang ganap at ang moment, ang mga eksena sa nagaganap na tugtugan ng plaza. Hello guys! Diin, diin dito. Sino? Sino Ding Ding? Ah, ini. Pero ako na makato. Ang sexy.
Woman Band, and thank you, thank you so much.
Si Onesa.
Thank you sa pumalakpak, ha? Follower ko na mo ano, nagpalakpak. Yes.
So hello guys, pabalik na kami dito sa may ano, sa may perya. So na silayan ko at nakita ko ang aking idolo na si Onesa Live One Band ba yun? On, basta si Onesa, sikat ito sa Facebook at sa YouTube. Nako, napakaganda ng boses niya guys. So swerte ko naman nakapunta kami dito at nakita ko siya. Shout out Idol Onesa, napakagaling mong kumanta. At sana, o na-meet na kita sa personal, kaya hindi mo, kaya lang hindi mo ako na-meet naman ng personal. <laughs> Tara. So let's go, dito na kami. Motor na sinakyan namin. Yan. Dito lang muna ako upo kasi nahihilo pa ako dyan sa sinakyan namin kanina. Ako nakaka-recover.
<laughs> Yes, madilim dyan. <laughs> Di pa ako nakaka-recover. Ang galing-galing ni Onesa. So, nagsaglit lang kami doon sa may tugtugan sa plaza. At yung gumawa din ng stage na yung taga-Bani, yung gumawa ng lettering na yun, kaya lang natakpan ng ano eh, ng L C D. So, ang nag-ano din nun, shout out sa kan Jerry Literala, at saka kay Gentis, Katina Literala. So, nakita ko talaga personally yung ano, yung inyong inukit sa stage. Taga-Bani yun, proud taga-Bani. At dito guys, sa aking kinauupuan ay may nakita ako na ano, na namamana ng isda. Hindi ko alam kung anong kinukuha niya, pero I'm sure isda ang kukunin niya dyan. So nag-aano siya dyan, namamana siya dyan. Talagang na-amaze ako sa kanya kanya kasi dyan lang mismo sa inuupuan ko, namamana siya. So ko tingnan ko nga kung anong nakukuha nito at anong mapapana nito. Talagang dyan lang sa may seawall banda sa namamana. So shoutout kan kuya sa namamana. So pinapatay niya dyan ang aking ilaw, yung ilaw ng aking cellphone, kaya in-stop ko na rin ang pagkuha. Kay na-amaze talaga ako na dyan lang siya namamana dyan. Kasi malalim na yan dyan guys. Kumbaga lawod na yan, natak-, nalagyan lang ito ng mga buhangin, ng mga semento. Kaya naging ganito na yan dyan. Kaya malalim na itong part na yan dyan. So ayan lang, na-flex ko lang si kuya. Ay, love it guys. Bravo. <laughs> Kwek. Magkano yung kwek-kwek? Yung bunay. Itong eh. Yung hotdog niya kasi maliit lang. So dyan ay talagang nagutom ako sa kaiikot-ikot at saka sa hindi pa ako nakaka-recover, talagang ginutom ako dun sa rides na sinakyan namin sa Octopus ba yun. So dyan sabi ko, i-video mo na lang ako, Wiwi. Kaya total ayaw mo naman magpakita. Kumakain din dyan si Wiwi. Siyempre kay, yan gad lang kakan ng kamay ko. Sabi ko, i-video mo ako. Kasi ayaw mo naman magpakita sa cellphone kasi nahiya sa pag kumakain or nahiya siya sa video. Kaya sabi ko, i-video mo ako habang kumakain dyan. So after dyan guys, so nag-enjoy naman kami. Talagang nag-ano kami. Siguro alas nuwebe pa lang dyan. Ang uwian kasi namin is eh, uh, eleven thirty. So nag eleven thirty na dyan guys. So ito na nga, uwi na kami. So maraming maraming salamat community sa inyo pagtanaw sa Bayot sa Isla. I love it. God bless you all and mabuhay ang mga taga-isla. Bayot sa Isla.